Boy dyan.
Gawa na kayo, boy.
Ayan o, puso naman ang ginagawa namin ngayon, sideline, araw ng linggo.
Mga kaposo, Yun, oh.
Ayan, mga kaposo. Shout out dyan.
Mga kaposo, pagawa na.
Oh. Pagawa na kayo, pagawa. Sideline lang to.
Kaposo.
Mga GC Kapuso.
Jessica Poso.
Ayan. Repair.
Jessica Poso.
Kontrata, isang araw lang.
Alam yung kagaya ni Ito ko na papunta talaga doon. Eh, kasal talaga doon sa ano? Anak ni kumpare. Tumorong eh. Habang buhay, ako sa'yo ay maghihintay.
So,
Sige, baba. Baka tanggalin sa tali. May makakit yan tang eh. Hello, hi guys.
shout out.
Gawa na Max, kay shout out.
Mga magpapadrilling dyan, yung mga magpapadrilling dyan. Kumain tayo.
Balik ka dyan.
Oo, kumapit tayo.
Gusto mo daw yung anak niya?
Eh, wala naman eh. Dapat, kasalan talaga ang ano nun.
Magagaling ko lang.
Sige.
Ano naman ang
Up.
Tama ah. Ayan. Tatanggalin ko kasi yan dito. Dito ko nilagay.
Sa mga magpapagawa ng puso dyan, magpapadrilling. Welcome kayo sa amin.
Mga kaposo.
Mga kapatubig.